Kaibigan, oh, nag-uumpisa. Subscribe po kayo. Mga kaibigan, oh, pwede na po tayo lumipat. Yun. Po kinaya. Ah, sige, mag-umpisa na po tayo, boss. Kamusta?
Ah, okay lang po, sir.
Anong pangalan ni boss?
Ah, June po.
Arjun.
June po, June.
June. Taga saan si Boss June?
Pulilan.
Ilang taon si boss?
Ah, forty.
forty, batang bata.
Turning forty, forty na. Magpo-forty dito sa June twenty-four.
fourteen. Ah, fourteen, batang bata pa.
forty.
fourteen. Hindi, pipilit natin fourteen, boss, para makatapos natin.
<laughs> Okay, sige.
Okay. Ah, <coughs> anong trabaho ni boss? May trabaho ba si boss?
Ah, dating inspector pero nag-guard na lang.
Guard?
Guard po, ano.
Saan po kayo guard?
Ah, ang agency po namin sa Malolos.
Ano pong binabantayan nyo? Mga
Ah, perimeter.
perimeter?
Building, building.
Ha? Ah, okay. So, siyempre, yung mga guard, may mga night shift po kayo. Mga ganun po ba kayo?
Ah, night shift, night shift.
Mga di natutulog yan.
Ah,
Siyempre, pag di ka nakakatulog, malakas ang kain.
ah, yeah.
Titignan natin, boss, kung kakayanin natin.
Sige.
Okay. So, wow, new challenger ulit. Yes, Boss Waynard. New challenger yan. Mukhang mananalo na ito, sabi ni Ramon Cruz. Titingnan po natin. So, boss, saan nyo po nakita yung challenge natin?
Ah, sa mga ano, sa Facebook.
Facebook. Nagpe-Facebook po kayo.
Ah,
Okay. So, nakapollow na po ba kayo at na-share nyo na po yung live?
ano, ah,
Okay po. Um, <clears throat> ano po gusto nyo mauna? Yung ating, uh, yung ating uh, premyo o yung ating rules kung paano manalo?
kahit kahit alin dyan, sir.
Kahit alin dyan, okay?
Ah,
So, ang gagawin nyo lang po ay ubusin nyo po lahat ng nakain ngayon.
okay, sir.
Okay? So, magkamay kayo, mag-kutsara, uh, bahala na po kayo. Diskarte nyo na po yan. Kailangan nyo po matapos yan sa loob ng pitong minuto. Kapag lumagpas po rin ng pitong minuto, ay disqualified na po tayo, okay?
Okay. Okay.
So, pwede pong simutin yan. Kailangan masimot. Bawal po may malaglag. Bawal po ang iluwa. Automatically disqualified po tayo.
Okay.
Kapag di na po kaya, taas na po dalawang kamay.
Okay, sir.
Wala pong problema yon. At bahala na po kayo sa diskarte nyo. Sa sabaw po natin, ito lang po ang uubusin nyo. Pero pwede pa po kayo manghingi ng isang uh, mga susunod na sabaw. Depende po yan sa diskarte nyo, okay?
Okay.
So maliwanag po. May tanong po ba kayo?
Wala naman po, sir.
Isang libong piso po ang mapapanalunan nyo kapag natapos nyo po sa loob ng pitong minuto. Ayos po ba yun?
Okay, sir.
So okay po, game na po tayo. May gusto po kayong batiin?
Ah, shoutout nga pala sa mamatay na ako sa asawa at sa aking anak sa C L J.
Yun. Mga katrabaho niyo pong security guard, baka sumali din.
Ah, wala na.
Hindi na, hindi na. Okay, okay na po, ready na po tayo. zero zero po yan, nakikita niyo po.
Okay, sir.
Okay? Timer starts Now, ayan na po mga kaibigan. Oh, nag-uumpisa na po sa mga nanonood po dyan. Pa-like and share naman po ng, ng page natin at mag-subscribe po kayo sa ating YouTube channel mga kaibigan. Sa mga gusto pong sumali dyan, mag-P M lang po kayo. Baka ma-schedule na po kayo kagaya ni Boss June. Mabilis si Boss. Ito, feeling ko matatapos to. Iba ang security guard mga kaibigan. Iba lumapang ang isang security guard. Paunti-unti, paunti-unti. Kailangan din po ubusin yung, yung, yung ating lemon, yung ating sili. Yan, mahalaga po yan. Ang init mga kaibigan. Kung gusto niyo po ng extra zona, pumunta lang po kayo dito. Pakapalo mo daw. Dalawang minuto, boss. Dinadama ni Bossing yung biryani Omsim. Mabilis. Tapos na po sa unang kanin, mga kaibigan. Oh, pwede na po tayo lumipat sa ating susunod na kanin. Yun. At sinunod naman po yung pastil, mga kaibigan. Busog na kaya si Bossing o kaya pa niya? Tatlong minuto.
Hindi na po kinaya. At nagtaas na po ng kamay mga kaibigan. Ayan po. Kamusta boss? Ano nangyari?
Hindi ko lasa.
Nag-iba lasa.
Mm.
Ano, kamusta naman po yung experience, boss?
Hindi biro.
Hindi biro.
Oo.
Kamusta naman po? Ah, first time niyo po ba makatikim ng biryani?
Nakatikim na po na ako sa Manila.
Po?
Ngayon, second time na nakapunta
Ah, nakatikim na rin po kayo dati. So, yun. Ano po masasabi niyo sa mga susunod na mga challenge, boss?
Ah, yung sa susunod na magcha-challenge dito, hindi talaga biro.
Hindi talaga biro.
Talagang challenge talaga.
Sayang, hindi na bit. At thank you pa rin, boss, sa pagsali. Salamat po sa oras nyo.
So, salamat.
At uh, salamat dahil uh, sinubukan nyo pa rin na mabit ang challenge.
Apo.
Thank you, boss. Maraming maraming salamat po at mag-ingat po kayo sa inyong pag-uwi.
Ganito po.
Salamat po sa lahat ng nanonood. Hindi man po pinalad ang ating challenger ngayon ay titingnan po natin bukas o sa mga susunod na araw kung mabibit po ang challenge, mga kaibigan. Okay? Maraming maraming salamat po mga ma'am, mga sir, sa lahat po nanonood. At magkita-kita po tayo sa ating susunod na challenge. Yun, thank you po, boss.